Pagkatapos ng kanyang morning jog, umuwi ang asawa at nadatnan ng dati tamad niyang mister na pawis na pawis at magulo ang buong bahay. Hindi niya alam na lahat ng iyon ay palabas lamang. Sa katotohanan, ang kanyang asawa ay tagapagmana ng isang alamat na angkan ng mga ninja. Tuwing umaalis siya ng bahay, palihim na nagsasanay ang lalaki sa kanyang mga kakayahang ninja. Kahanga-hanga ang husay niya sa paggamit ng shuriken. Para sa iba, mukha lamang siyang karaniwang delivery boy. Pero kapag tinawag ang tungkulin, ang buong grupo niya ay nagiging isang modernong ninja squad. Tanging ang kanyang matalik na kaibigan mula pagkabata ang nakaalam ng lihim niya. Ngunit hindi alam ng lalaki na ang kanyang asawa ay isa ring lihim na combat expert. Sa tuwing nagjo-jogging ang babae, ang gaan at kontrolado niyang mga hakbang ay nagbibigay ng pahiwatig sa tunay niyang kakayahan. Pareho silang nabubuhay ng hindi alam ang tunay na pagkatao ng isa't isa. Samantala, ang matalik na kaibigan ng babae, na isa ring ninja, ay duda sa kanilang pagsasama. Hindi niya matanggap na ang isang makapangyarihang babae ay maaaring maging masaya sa isang lalaking mukhang ordinaryo lamang. Isang araw, nakatanggap ng bagong misyon ang asawa, patayin ang isang makapangyarihang pinunong politikal. Sa parehong oras, ang grupo naman ng kanyang mister ay inutusang protektahan ang parehong leader. Hindi nila alam na magtatagpo sila bilang magkalaban. Sa isang lihim na taguan, naghanda ang babae ng mga sandata para sa misyon sa susunod na araw. Pag-uwi niya, ang tila walang pakialam na asawa ay nakaupo lamang at naglalaro ng video game. Casual niyang sinabi, "Magluto ka na." Tahimik na nagluto ang babae kahit pagod. Ngunit bago niya matikman ang pagkain, tumanggi ang asawa, sabihin pa'y kumain na raw siya ng curry sa tanghalian. Nauubos na ang pasensya ng babae. Lalong lumala ang sitwasyon nang makita niyang ginamit ng lalaki ang kanyang libro noong pagkabata bilang patungan ng mesa, dahilan ng matinding pagtatalo. Napagod ang lalaki sa paulit-ulit na takbo ng kanilang buhay. Habang bumabalik sa kanyang isipan ang masasaya nilang alaala noon, napagtanto niya na ang librong nasira niya ay pinakamahalagang alaala ng kanyang asawa. Humingi siya ng tawad at nag-anyaya, "Balikan natin ang dati. Doon tayo kumain sa unang restaurant na pinuntahan natin." Nakita ng babae ang parehong kislap ng pag-ibig sa mga mata ng kanyang asawa. Nagkasundo silang magkita ng alas siyete ng gabi. Ngunit nung hapon ding iyon, inaktibo ng babae ang kanyang misyon. Nagpadala siya ng drone upang pasukin ang mansyon ng leader. Ngunit narinig ng lalaki ang mahinang ugong nito. Sa isang iglap, tumira siya ng shuriken. Bumagsak ang drone kaagad. Hindi maunawaan ng babae kung bakit biglang bumagsak ang kanyang drone. Hindi niya alam na ang mismong asawa niya ang sumira nito. Kaya naman mas hinigpitan ang seguridad sa mansyon at nagpataas ng alerto ang buong lugar. Nasira ang plano ng lalaki para sa kanilang dinner at naghintay ang babae ng magdamag sa kanyang pagbabalik. Nang hindi ito dumating, labis siyang nasaktan. Iniwan niya ang divorce paper sa mesa at umalis ng walang salita. Sa loob ng apat na araw, hindi niya pinansin ang mga mensahe ng asawa at unti-unting nabasag ang pag-asa ng lalaki hanggang sa biglang nagkagulo. Inatake ng isang hindi kilalang kaaway ang mansyon ng leader. Sa ilang segundo, nagkawatak-watak ang buong team. Tumira ang lalaki ng shuriken, ngunit mabilis iyong naiwasan ng kalaban na agad na naglaho sa dilim.